Kamusta po sa lahat? Ako si Tala Cruz, ang inyong flight attendant sa loob ng 15 taon, at maligayang pagbabalik sa ating channel. Naranasan niyo na ba yung pakiramdam na naipon ka, nagplano ng ilang buwan, at ginamit mo ang lahat ng iyong pinahirapang leave para sa isang pinapangarap na bakasyon? Tapos pagdating mo sa destinasyon, ang sasalubong sa iyo ay araw-araw na pag-ulan, madilim na kalangitan, at giniginaw ka sa lamig. O kaya naman, ang inaasahan mong paraisong tanawin ay naging isang malungkot at matamlay na lugar. Nakakadismaya, di ba? Ito ang eksaktong problema na iwasan natin ngayon. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang napakahalagang paksa, ang ma-travel destination na dapat iwasan at ang mapinakamagandang puntahan tuwing panahon ng taglamig dito sa Pilipinas. Mga destinasyon na dapat iwasan sa panahon ng taglamig, Disyembre-Pebrero. Unahin natin ang lugar na mas mabuting i-skip muna kung ang biyahe niyo ay nakaschedule sa buwan na ito. Iya, Siargao at iba pang bahagi ng Eastern Philippines. Ang unang nasa listahan natin ay ang surfing capital, ang Siargao. Marahil ang nasa isip niyo ay ang nag-alab na sikat ng araw, ang perpektong alon sa Cloud 9, at ang payapang rock pools. Pero kung bibisita ka rito sa pagitan ng Disyembre at Pebrero, baka mabigla ka. Ang mga buwan na ito ay kasagsagan ng hanging amihan. Habang ang amihan ay nangangahulugan ng tuyo at malamig na panahon para sa karamihan ng Pilipinas, ito ang nagdadala ng malalakas na ulan at maalon na dagat sa silangang bahagi ng bansa, kasama na ang Siargao, ilang bahagi ng Leyte at Samar. Based sa aking 15 taong karanasan sa paglipad, hindi mabilang ang mga pasaherong nakakausap ko na puno ng pagkadismaya. Akala nila, dahil ber months, perfect beach weather na sa buong Pilipinas. Paglapag nila sa Siargao, malakas na ulan at kulimlim na panahon ang sasalubong sa kanila. Maraming island hopping tours ang nakakansela dahil sa malalaking alon, at ang sikat na surfing ay para na lamang sa mga propesyonal dahil sa mapanganib na kondisyon ng dagat. Imbes na makapag-relax, mas malaki ang tsansa na ma-stuck ka lang sa iyong hotel. Kung gusto mong masulit ang ganda ng Siargao, ang pinakamagandang panahon para bumisita ay sa mga buwan ng Marso hanggang Setyembre. R. Mga sikat na summer spot tulad ng Anilao, Batangas o Hundred Islands, Pangasinan. Ang susunod ay ang nga lugar na dinadayo talaga tuwing summer. Isipin mo ang Anilao, na kilala bilang diving paradise, o ang Hundred Islands na puno ng turista tuwing Abril at Mayo. Ang inaasahan mo ay isang masiglang komunidad, maraming bukas na kainan, at nagagandahang coral reefs. Ngunit kapag binisita mo ang mga lugar na ito sa malamig na buwan, lalo na sa mga araw ng linggo, weekdays, ang madadatnan mo ay isang tila ghost town. Maraming mga resort ang nakaskeletal workforce o sarado pansamantala.
Ang mga bangkero at tour guide ay mas kaunti, at ang tubig sa dagat ay mas malamig kaysa sa inaasahan na maaring hindi maging comfortable para sa matagal na pag-snorkeling o diving. Ang sigla ng summer ay napapalitan ng katahimikan. At kung ang hanap mo ay buhay na buhay na bakasyon, baka hindi ito ang tamang oras para sa iyo. Ang lugar na ito ay nabubuhay talaga sa init ng tag-araw, kaya mas magandang bumisita mula Marso hanggang Mayo. San? Mga mountain destination tulad ng Banaue Rice Terraces o Sagada. Sino ba naman ang hindi mamamangha sa Stairway to Heaven ng Banaue o sa mystical na ganda ng Sagada? Ang inaasahan natin ay ang malinaw na tanawin ng maberdeng hagdan-hagdang palayan o ang sikat na Sea of Clouds sa tuktok ng bundok. Pero heto ang realidad. Ang mga malamig na buwan, lalo na ang Enero at Pebrero, ay maaring magdala ng walang tigil na ambon at makapal na hamog fog sa kabundukan ng Cordillera. Napaka-critical ng timing dito. Marami akong nakakausap na turista na pagod na umakyat ng bundok, pero pagdating sa tuktok, isang puting pader ng ulap lang ang kanilang nakita. Ang Sea of Clouds ay maaaring maging wall of fog. Bukod pa riyan, ang mga kalsada ay maaring maging madulas at mapanganib. Tandaan din na madalas, ang mga off-peak season na tulad nito ay ginagamit para sa maintenance ng mga kalsada, viewing decks, o iba pang imprastruktura. Baka ang resulta ay hindi mo mapuntahan ang iyong mga target na lugar at masayang lang ang iyong pagod at gastos. Para sa pinakamagandang tanawin, subukang bumisita sa mga buwan ng Abril, Mayo o Oktubre at Nobyembre. 4. Baguio City tuwing Disyembre. Teka, bakit nasa listahan ang Baguio, ang summer capital na perpekto sa lamig? Ang problema ay hindi ang panahon, kundi ang dami ng tao. Ang inaasahan, malamig na simoy ng hangin, magagandang Christmas lights sa Session Road, at masayang holiday feels. Ang katotohanan, Carmageddon. Ang traffic ay halos hindi gumagalaw. Ang biyahe na dapat 30 minuto lang ay nagiging 2 oras. Ang mga hotel ay fully booked at ang presyo ay nagtataasan na parang ginto. Halos hindi ka na makagalaw sa dami ng tao sa Burnham Park o Mines View. Ang dapat sana'y nakaka-relax na bakasyon ay nagiging isang malaking stress. Kung hindi mo habol ang Christmas crowd, iwasan ang Baguio sa Disyembre. Mas magandang bumisita sa Enero o Pebrero kung kailan mas maluwag na. Pero magdala ng makapal na jacket dahil dito mo mararanasan ang tunay na bagsik ng lamig, lalo na sa madaling araw. Ito ang panahon ng sobrang lamig at makapal na hamog, hindi ito ang Baguio na laging nakikita sa mga postcard. Mga destinasyon na the best puntahan sa taglamig.
Ngayon, dumako naman tayo sa mga lugar na perpektong-perpekto para sa iyong winter getaway. Ito ang mga lugar kung saan ang panahon ay kakampi mo. 1. Palawan, El Nido, Coron, Bohol, at Cebu. Kung mayroong golden season para sa mga pinakasikat na hiyas ng Pilipinas, ito na yon. Ang panahon ng amihan, Disyembre-Pebrero, ang nagbibigay ng pinakamagandang panahon sa kanlurang bahagi ng bansa. Dito mo mararanasan ang postcard Philippines na pinapangarap mo. Kalmadong dagat na parang salamin, langit na walang bahid ng ulap, at perpektong visibility para sa diving at snorkeling. Ang mga island hopping tour sa El Nido at Coron ay garantisadong tuloy. Ang paglangoy kasama ang mga pawikan at pag-zipline sa pagitan ng mga isla ay magiging isang di malilimutang karanasan. Ito ang tamang panahon para makita ang tunay na kulay ng Kayangan Lake at ang ganda ng lagoon sa El Nido. Hindi mainit, hindi rin malamig, sakto lang. 2. Mga walking cities. Tulad ng Vigan at Iloilo. May mga lugar sa Pilipinas na mas masarap i-explore ng naglalakad. Ngunit sa tindi ng init tuwing summer, halos impossible itong gawin. Pero sa taglamig, perpekto ang pagkakataon. Subukan mong maglakad-lakad sa Calle Crisologo sa Vigan sa isang hapon ng Disyembre. Hindi ka pagpapawisan habang ninanamnam ang kasaysayan. Amuyin ang samyo ng mulled wine at roasted chestnut, pakinggan ang mga awiting pamasko, at mamili ng mga handcrafted na regalo. Unsaid. Metro Manila, Makati, dividido por BGC. Para sa Urban Christmas Experience. Kung ayaw mong lumayo, ang Metro Manila mismo ay isang magandang destinasyon. Ang gabi ng Disyembre ay puno ng mahika. Huwag palampasin ang Ayala Triangle Lights and Sounds Show sa Makati, ang nga naglalakihang Christmas decoration sa BGC, at ang mga naglipanang Christmas bazaar sa Tiangge, tulad ng sa Green Hills. Para sa mga mahilig sa sining at kasaysayan, ito rin ang pinakamagandang panahon para libutin ang National Museum Complex. Hindi mainit at walang mahahabang pila, kaya masusulit mo ang pagtingin sa Spoliarium at iba pang national treasures. Isang staycation sa isang hotel sa Makati o BGC ay sapat na para maramdaman ang kakaibang Pasko sa siyudad. 4. Mga highland destination para sa winter feels. Kung hanap mo naman ay ang tunay na lamig, ito ang perfect season para akyatin ang bundok. Mount Pulag, Benguet. Ito ang tamang panahon para mas malaki ang tsansa mong masaksihan ang sikat na Sea of Clouds. Ang malamig na klima ay nagpapatingkad sa karanasan ng pag-hike sa tuktok para abangan ang pagsikat ng araw. Sagada, Mountain Province. Damhin ang amoy ng mapuno ng pino pine trees habang naglalakad sa Echo Valley o papunta sa Bomod-ok Falls. Ang lamig ng panahon ay nagbibigay ng kakaibang pakiramdam na para kang nasa ibang bansa. Ito ang ating sariling winter wonderland. Don't forget the hot springs. At para sa kakaibang twist, pagkatapos ng malamig na pamamasyal, ibabad ang katawan sa mga hot spring sa Laguna o subukan ang sikat na Kawa Hot Bath sa Antique. Ang kombinasyon ng malamig na hangin at mainit na tubig ay isa sa mga pinaka-nakaka-relax na karanasan. 5. Australia at New Zealand. Ang baliktad na mundo. Kung may extra budget ka at gusto mo ngang kakaibang karanasan, lumipat tayo sa kabilang panig ng mundo. Damhin ang kakaibang karanasan ngang Pasko sa beach sa ilalim ng sikat ng araw. 8. Mga lungsod sa Japan, Tokyo, Osaka, Fukuoka. Ang taglamig sa mga pangunahing lungsod ng Japan ay mas mainit kumpara sa ibang bansa. Perpekto ang panahon para sa outdoor activities. Kung pupunta kayo sa Fukuoka, subukang bumisita sa kalapit na Yufuin para sa isang nakaka-relax na karanasan sa onsen, hot spring. Ayan, sana ay nakatulong ang ating diskusyon para sa pagpaplano ng inyong susunod na bakasyon. Ang pinakamahalagang aral dito ay ang pagsasaliksik. Research. Alamin ang panahon at klima ng lugar na pupuntahan niyo. Huwag basta-basta magpapadala sa mga magagandang litrato sa Instagram. Kayo, saan ang dream winter destination niyo ngayong taon? I-comment niyo naman sa baba at pag-usapan natin yan. Muli, ako si Tala Cruz. Mula sa malamig na panahon, sasalubungin kayo ng mainit na hangin pababa ng eroplano sa Boracay, Cebu, Saipan, Guam o Bangkok. Ito ang pinakamagandang paraan para mag-recharge at malagpasan ang nalalabing malamig na buwan. Ayan, sana'y nakatulong ang tip na ito sa pagpaplano ng inyong susunod na winter getaway. Ang pinakamahalaga ay itugma ang inyong inaasahan sa realidad na destinasyon sa panahong iyon. Aling destinasyon ang pinakagusto ninyong puntahan? O baka may sarili kayong tip? I-comment nyo naman sa ibaba. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang matatalinong travel tips. Mula sa inyong lingkod na laging nasa himpapawid, hangad ko ang isang ligtas at hindi malilimutang paglalakbay para sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood.